Okay, mga kaibigan, tuloy-tuloy na tayo at gaya ng naipangako namin ni Vivian, narito na po, makakapiling na natin live dito sa ating studio ang ating pong butihing Assistant Secretary Javier Jimenez ng Department of Social Welfare and Development. Good morning and welcome, sir.
Magandang umaga, Francis. Magandang umaga, Vivian. At sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa Radyo Vision.
Asec JV, isa po sa mga pinakamaiinit na balita ngayon ang napipintong pagputok ng Bulkang Mayon. Ngayon po, 55,000 evacuees, if I'm not mistaken po, ang naroon sa Bicol. Ano po ba ang mga isinasagawang hakbang ng Department of Social Welfare and Development para po matulungan sila?
So yung commitment ho ng DSWD at yung pambansang pamahalaan ay tumulong sa relief operations for the next 90 days. Kasi nga yung unang tulong na pinamamahagi ng local government ng Albay, yung province at mga munisipyo, ubos na kasi ang kanilang disaster fund. So humingi sila ng tulong sa pambansang pamahalaan at nag-commit naman ho si President Aquino and the rest of the NDRRMC, ang OCD, DOH, DSWD, DepEd, DILG, na tumulong na dun sa preemptive evacuation efforts ng province of Albay. So, nag-commit kami ng 540,000 food packs for the next 90 days. Yung initial na 54,000 na plano na sa amin, naming idalhin noong weekend, ang nakarating ay actually mga 22,200 family food packs.
Pero Asec JV, may lilinawin lang po ako dahil nabanggit ninyo yung mga food packs na naipadala po natin sa Bicol. Bale, parang meron po yata yung issue na expired po yung mga ibang nakarating na pagkain dyan sa bahaging iyan. Pakipaliwanag naman po ito.
So there were some reported na expired noodles, tapos meron din mga parang bigas na may kuto at mga uod, at meron din mga parang mga pumutok na mga delata.
Yes.
So unang-una gusto namin magpaumanhin doon sa mga pamilya at evacuation center na nakatanggap ng mga ganitong klaseng mga family food packs. At tinitignan namin ulit yung aming warehouse operations and logistics kasi meron naman kaming sistema doon sa aming NROC na ma-track yung mga expired goods. At siguro, tapos yung mga expired goods, yung mga family food packs nilalagay sa mga plastic bag, tapos yung mga plastic bag nilalagay sa sako. Wala pa ho kami doon sa pamamaraan na may mga pallets saka mga forklift. So ito, mga sako, tapos mga tao ang Buhat. Mano-mano ho ang ginagawa namin. So baka naghalo yung naisatabing expired goods at dahil sa kagustuhang mabilisan ma-load, baka naisama. Pero hindi namin yon pasigurado, yon ang aming initial na analysis. So si Sec Dinky ay pinapa-review ulit yung aming mga procedures, operations, mga patakaran dun sa aming mga warehouse dahil gusto namin talagang hindi dapat nangyayari ang ganito. Kaya ulit nagpapaumanhin kami dun sa mga nakatanggap at ito naman ay mapapalitan dahil patuloy naman yung pag-purchase, pag-procure ng mga bagong supplies na bigas, noodles at canned goods.
Pero ito po ba, Sec JV, itong mga ready-to-eat foods at mga dilatang ito, eh nanggagaling pa po ba dito sa Metro Manila o may mga nakapreposition tayo sa bahagi ng Albay, Legazpi outlet ng ating DSWD o problema ba sa transport, sir?
So yung aming field office ay merong 30,000 family food packs naka preposition.
Okay.
So pati ito naubos na dahil nga there are 12,000 families.
Ayun.
Tapos ang isang family food pack kasi tatagal yun ng 2 araw. So actually yung 30,000 na naka-imbak sa Legazpi, ano lang yun, isang linggo.
Wow. <laughs>
So meron din naman tayo mga warehouse sa 4A, 4B at sa Pasay. So lahat sila ngayon ay nagpo-procure at nagre-repack. At yun nga, kailangan i-transport to Legazpi. Tapos, yun nga, ang sinasabi ng aming field office na yung nasira na food packs, this is 0.01% of the total. So, talagang, yun nga, dahil mano-mano ang pagbuhat, mano-mano ang pag-ano ng sako sa mga. So from the warehouse, ikakarga sa truck, from the truck, ibababa dun sa Albay. Tapos from Albay, usually mga LGU kinukuha nila, so nagdadala sila ng mga sarili nilang pick-up or mga canter, tapos isasakay doon, tapos dadalhin sa evacuation center. So hanggang sa panahon na talagang pwede natin gamitin ang either mechanized or ano, meron talagang parang spoilage na mangyayari. Yung isa kasi yung delata, dahil nga sa pag ano ng sako, pumutok, at nung pumutok, nabasa yung kanin, yung bigas. So pati yung bigas nasira din.
Affected. Aha. Pero so far, masasabi natin with guarantee na Ito naman eh napakaliit na pangyayari na hindi dapat maging negatibong usapin, no? Na pinalalawak at sinesensationalize ng ibang mga nakakakita o nakasaksi ng pangyayari o mga sumbong na nakarating sa kanila mula sa ating mga evacuation centers, pero napaka-minimal nitong pangyayaring ito at unavoidable naman siguro, sir, na talagang may ganitong mangyayari. Ano po?
Tapos pinapaalala din namin yung aming mga tauhan, lalo na yung mga nagta-transport, na konting ingat din sa pag ano, hindi yung padalos-dalos yung, pero yung nga minsan kasi nagmamadali dahil may commitment tayo na 54,000 food packs ang dalhin, kaya siguro nga dahil doon nangyari yung ganito mga bagay-bagay na kaya namang iwasan.
Yun.
Asec JV, medyo matagal-tagal pa po ang ilalagi nitong ating mga pamilya sa evacuation center sa Albay. Gusto ko pong malaman, mayroon po bang sapat na supply ang DSWD ng pagkain para maiabot po sa kanila?
Sa ngayon, meron tayong sapat na pondo kasi ginagamit na natin ngayon ang QRF. Pero yun nga, sumusunod naman tayo sa procurement law na minsan pag emergencies, pwede naman mas madali.
Okay.
So yun, yung ating mga field offices sa 4A, Mimaropa, Calabarzon at yung Pasay, tuloy-tuloy naman nila ang kanilang procurement at repacking para tuloy-tuloy yung at ma-meet yung commitment natin na for the next 90 days, ang DSWD ang magpo-provide ng family food packs para sa mga nasa evacuation center.
Sir, dumako naman po tayo dito sa isa pang naging mainit na issue rin. Ano? Kamakailan po ay mayroong batang nagtitinda ng pandesal na ninakawan. Balita ko po, tinutulungan siya ngayon ng DSWD at isasama na po siya sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Pakipaliwanag po ito.
So, ang lokal na pamahalaan ng Caloocan at yung Municipal Social Welfare and Development Officer doon ang nakatutok sa kaso at actually ang report ng aming field office ay yung pamilya niya ay miyembro na ng Pantawid Pamilya. So siya ay isang Pantawid Pamilya beneficiary. So ang nangyayari, dahil nga gusto niya makatulong sa pamilya, bago siya pumasok ng eskwelahan ay nagbebenta siya ng pandesal. Tapos pag natapos na yon, ipapasok na siya. Tapos ang rinig ko rin nga ay sa hapon, parang pandikoko naman ang binebenta niya. So tinutulungan namin yung lokal na pamahalaan at yung MSWDO dun sa case management ng pamilya.
Okay. Nababanggit na ni ASEC JV itong aspeto ng 4Ps, Pantawid Pamilya Program ng ating pamahalaan na pinangangasiwa ng DSWD.
Peace, yes.
Pero alam natin at siguro nakarating naman sa inyong kabatiran, sa inyong pandinig, ASEC, na nagkaroon ng maraming katanungan, nagkaroon ng mga problema, hitches there and there.
Para sa kaliwanagan ng mga beneficiaries, meron daw pong mga beneficiary na tumatanggap after 2 months. Meron daw pong tumatanggap after 4 months. Pwede po bang mailatag natin kung ano mga naging dahilan, bakit may mga ganitong pangyayari, Asec JV?
Siguro bago ko gawin yun, konting paliwanag lang dun sa sistema.
Opo.
So yung ating payout ay ginagawa every 2 months or every 2 months, and ito ay compliance-based. So minomonitor natin yung attendance nila sa eskwelahan at yung kanilang pagpunta sa mga health center. So kunyari, January, February yung payout period.
Okay.
So sa Marso, yun yung panahon na kinakalap namin ng impormasyon mula sa DepEd at DOH. Tapos gumagawa kami ng payroll. Nandito na ho kami sa 4.1 million beneficiaries. Nag-umpisa kami sa 1 million in 2010. So malaking expansion ho talaga ang nangyari. Tapos dun sa so pag Marso yung monitoring and compliance at yung generation ng payroll. So ang kanilang payout ng January, February, makukuha na nila sa Abril. So and then so sunod-sunod yon yung March, April, makukuha nila sa June. Pero yung kanilang November, December, makukuha nila in February. So ideally, every 2 months talaga yung payout na matatanggap nila dun sa kanilang cash grants. Of course, dahil nga it's compliance-based, minsan may mga panahon na nade-delay yung pag-submit ng mga dokumento at mga attendance sheet.
Dokumento.
So ang nangyayari, para hindi naman maapektuhan yung mga on-time naman, talagang may schedule kami na sinusundan. So pag merong mga bata o mga pamilya na hindi umabot doon sa cut-off, sa next payout na sila bibigyan ng cash grant. So pag ganun naman, matatanggap nila pero delayed. Pero tinatawag naman namin yun na retroactive payments. Kasi nga, very tight ang schedule sa pag-submit. So kung isipin niyo ho, ang national payroll, ginagawa namin to dito sa central office. So sa bawat munisipyo, umaakyat ang data sa province, from the province to the region, and then region sa national. So may schedule talaga yon. So for kung ano man ang dahilan, pag may hindi nakapag-submit, sa next payout na siya mangyayari. Para nga hindi na natin maapektuhan yung mga on-time naman na nag-submit ng dokumento.
Pero may maipapayo po ba kayo, Asec JV, para maging smooth ang ika nga submission? Dapat po talaga merong isang mekanismo na gagampanan ng lahat para na sa ganon, magiging updated naman tayo.
Meron naman ho kaming mga municipal link na nasa field.
Okay.
One municipal link for every 800 Pantawid families.
Okay.
Tapos yung nagkokolekta naman ng attendance, kinukuha namin sa principal ng elementary school. Yes, no lang naman yung sagot nun eh, 85% attendance. Tapos yung sa health center. Meron din kaming Pantawid hotline, 0918 912 2813.
Okay.
Dahil alam nga namin na na malaking malaking database kasi siya eh. Tapos meron talagang mangyayari na mga konting konting delay. So meron kaming grievance redress system. Yan nga yung ating Pantawid hotline. Kung meron silang reklamo or tanong tungkol sa kanilang natatanggap, pwede sila mag-text doon, i-text lang yung pangalan, i-text yung address at kung ano yung issue.
Yan. Yun.
Reklamo ba siya na hindi ko natanggap, kulang, bakit kulang ang natanggap ko, or pwede rin sa ibang mamamayan na sa tingin nila itong Pantawid Pamilyang beneficiary, hindi siya dapat maging Pantawid Pamilya. Meron din mga iba na nagtatanong, paano naman sumali sa Pantawid? So yung hotline na yon, i-text lang nila yung kanilang pangalan, address, at kung ano yung issue, tapos babalikan sila ng kanya-kanyang municipal link.
Okay.
Depende kung saan lugar sila nanggagaling.
Pakiulit mo, Vivian, yung contact number para sa kapakanan ng mga beneficiaries na may problema.
Yes. Opo, para po sa ating mga tagapakinig, ang hotline po ng DSWD para sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program ay 0918-912-2813. Ulitin po natin yan, 0918-912-2813. Asec JV, huling katanungan na lang po on my end, ano? Kasi po, di ba layunin nitong Pantawid Pamilyang Pilipino Program na makaagapay po sa ating mga kababayang mahihirap habang hindi pa po nila kayang tumayo sa kanilang sariling paa. Ang katanungan ko po, kamusta <clears throat> naman po yung progreso, yung monitoring? Mayroon po ba tayong mga kababayan na umangat na po ang pamumuhay?
Ang ginagawa ho ng DSWD, tapos naka-built-in naman to sa programa, ay meron tayong tinatawag na impact evaluation. Aside from the regular monitoring kanilang attendance at sa health center at sa elementary school, and the usual program monitoring, meron din tayong impact evaluation na ginagawa na kinoconduct ng tinatawag natin third party, kumbaga hindi mga taga-DSWD. At yung unang impact evaluation ay kinonduct ng World Bank. Yung pangalawang evaluation kinonduct naman ng PIDS, or yung Philippine Institute for Development Studies at ang SWS. At kinukumpara nila yung sitwasyon ng Pantawid Pamilyang beneficiary against a non-Pantawid Pamilya. So batay dito sa impact evaluation, nakikita talaga na May epekto doon sa Pantawid Pamilya.
Ayun.
Kunyari, yung attendance rate ng Pantawid Pamilya beneficiary ay mas mataas doon sa kaysa sa mga non-Pantawid Pamilya. Tapos yung natawag nating health-seeking behavior, mas maganda rin ang performance ng mga Pantawid Pamilya beneficiaries.
Okay. Sana nga ayusin talaga ng mga kinaukulan yung pag-manage ng relief. Paano pa kung gaya na nangyari sa Samar, Leyte na sobrang kahirap ang pag-transport dyan sa Bicol, walang problema ang transportasyon, Oriz ng Eastern Samar. Last question before totally winding, Asec JV, madadagdagan, dadagdagan pa ba ng ating DSWD ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Program?
Well, yung unang madadagdagan in a sense na yung una namin ginawang parang amendment sa program, in-expand natin yung age coverage from 0 to 14 to 14 to 18.
Ayun. Okay.
Kasi gusto natin, dati kasi ang plano doon sa makatapos ang tatlong bata ng elementary. Pero naglabas ng study ang PIDS at nakita doon na kung ang kinikita ng isang high school graduate is actually 40% higher than an elementary graduate. So dahil doon, ang naging recommendation at in-approve naman ng NEDA at ng Presidente na doon sa tatlong bata na yon, gusto natin na at least isa ang makapagtapos ng high school.
Ayun.
So, yun ang isang madadagdagan siya in a sense na yung isa doon makakatapos ng high school.
Okay. Nako, Vivian, Asec JV, talagang inusog na naman ang orasan, naging maramot na. Siguro si Perlitang may kasalanan nito. But sad to say, we have to say goodbye to and thank you to our distinguished guest, Asec Javier Jimenez ng DSWD. Thank you very much, sir, for your time.
Maraming salamat, Asec JV.
Thank you, Francis. Thank you, Vivian.
Okay, Vivian, meron